Kumusta po mga ka-adventure? Magandang gabi. So bali, alas dose kwarenta na ng madaling araw. So yun, sabay na kami ni Utol lumusong. Sana may labas na ngayon. Sana may sampa na yung isda. Kagabi kasi, lumusong ako kagabi. Halos tatlong oras ako. Isang batog lang yung huli ko. Grabe talaga, napakadalang talaga. Sana ngayon mayroon na para makabawi tayo. So aywan ko lang kayo Utol kung saan yung spot niya ngayon. So ako, balik ulit ako dun sa dating spot sa may Kabakungan. Papunta ulit doon. Sana mayroon na para makabawi tayo. So yun, abangan nyo lang ako sa madadali natin. Sana swertehin na, makadali na tayo. Lakas talaga ang isda dito. Salamat. Salamat. Maganda buhay naman natin. Panit kung tawagin namin. Dogtooth tuna. Ayun, no? Kahit hindi, hindi kalakihan, malakas talaga yung isdang ito. Ayos, may binamano na tayo. Nandito na ako sa may Barangay Ginarawayan. Si Utol papunta sa Lagundi siguro yun.
Ha! Salamat! Alas dos na. Nakakahuli pa lang tayo ng pangalawang huli dito sa may kabakungan. Salamat, malaking katambak. May sayawan naman dito. Thank you, Lord. Salamat. May paunang batog na tayo. Sana may makakasama pa to. Salamat. Salamat. May nagpakita agad na pangalawang batog. Thank you. Another batog. Salamat. Sunod-sunod na yung tatlong batog.
Dito pa talaga sa napakalalim. Salamat. Maliit na tingnan sa taas. Kahit malapad na sa maralo. Ito'y kagandahan kapag ka yung dagat sobrang linaw, nakakadaan sa malalim. Thank you. Subukan ko puntahan yung imaga. Baka may sampa yung samaral dito. Salamat. Unang huli ko dito sa may imaga. Katambak. Salamat. Nakakahingal. You know? May kalaliman kasi.
Tingnan sa taas. Tatlong daliri lang yung lapad. Salamat, nakaisang pusit na tayo. Sana sa susunod, kulambutan na. Kulambutan na yung matagpuan natin. Salamat, ang laki. Oh. Dalawa sana to. Salamat. Dalawa sana. Kaso pagkatapat sa ilaw, humiwalay yung isa. Laki oh. Salamat. Laki ng bato. Sana sumabay ito mamaya pagka malapit na lumiwanag. Madaming ano, kung tawagin namin balingon, yung parang tamban na maliliit.
Salamat. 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 Mag-alas kwatro na. Pambihira. Pambihira. Sobrang amo. Halos ma sundot na ng dulo ng pana. Nandito na ako sa may ano, Binarawayan. Ayan o. Maliwanag na sa likod natin o. Maliwanag na. Mag-aalas singko na. Sagwa na lang tayo. Nandito pa ako sa may Binarawayan. Salamat at may sampay yung isda dito sa may kabakungan. Buti walang walang kalabang kaya nakasampay yung isda.
Kung hindi sana nawala yung ano, parang dilis, parang tamban. Kung hindi sana nawala, tinangay kasi pakapunta sa malalim. Kaya nawala yung batog. So, so yun, abang nyo sa bahay tapos kiluin natin. Pinasok na yung tainga natin ng tubig.
A few moments later.
Yun, nandito na tayo. Salamat. Kahit walang kulambutan. Yan. Madami naman yung huli natin. Si Utol nakahuli siya ng ano, kulambutan, isang kulambutan. Ay, ko kung ilang kilo yon. Salamat, walang compressor. <laughs> Nakasampa yun sa maral doon sa may spot natin sa may kamakungan. Yan. Ito siguro yung nung nakaraan na hindi napana ni Utol doon sa may barangay Kinarawayan. Dito yata yun. Uwi na mano natin. Ayan, one point four. Bali, pagsamasamahin lang natin ang ano. Pare-parehas lang naman yung presyo nito. Salamat. Nakabawi din tayo sa lusong natin ng nakaraang gabi na isang piraso lang yung huli natin. Yun. Ito, sama natin to. Yan. Sakto. Anim na kilo. Thank you. Kwartalinaw din. Nakabawi din tayo. Bali, two hundred forty yung kilo nito. Ayan. At sa batog natin, magtitira tayo nito ng dalawang piraso para sa pangulam natin. Yan, two point seven. At ito, ito yung pangulam natin sa maghapon. Yan, isang kilo't kalahati. Yan. Isa sa tanghali, isa sa gabi. Yan. Salamat, nakadilihensya din. So yun, total natin kung ilang kilo, tapos kung magkano kikitain natin ito.
So ayun mga ka-adventure, salamat sa mahal na Panginoon at kumita din tayo. Ayan, kumita tayo ng one thousand eight hundred eighteen. Ayan, bali yung kabuang huli natin yan, ten point two kilos po. Ayan, salamat. Nakabawi rin tayo sa huli natin ng isang gabi na isang piraso lang. Ayan, bali yung kabuuan na ibenta natin, ayan, eight point seven kilos lahat. Ayan, salamat. So ayun, shoutout po tayo. So ayun, good morning po mga ka-adventure. <clears throat> Ayan, shoutout po tayo. Ayan, alas nuwebe treinta y singko na ng umaga. Ayan. So ayan, unang-una, shoutout sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo mga ka-adventure sa walang sawang suporta nyo at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan, shoutout po sa inyo. Ayan, sa sulok man po kayo ng mundo naroroon. Ayan, shoutout po sa inyo. Ayan. Shoutout kay Villaflor Pilayo. Ayan, shoutout po sa iyo Mama Ivy. Shoutout kay Fernando Lacasandili. Shoutout kay Danilo Adalim at sa kanyang anak George Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Shoutout kay Helbert Villesa. Ayan, shoutout po idol. Shoutout kay Shini Yang Yang. Shoutout kay Jose Gloricard Madrigalejos. Ayan, shoutout din po. Shoutout kay Calix zero three Valdez. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jose Roldan Jornales. Shoutout kay Joel Bael. Shoutout kay Larry Tujo from Leyte. Shoutout sa Kayadong family ng Naic Cavite. Shoutout kay Irning Ronya. Shoutout kay Comiso family from Bohol. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Romel Navarrete. Shoutout kay Gaswell Psycho. Shoutout kay Cesar Abling and family from Sipocot, Camarines Sur. Shoutout kay Joel Bius from Saudi Arabia, Dammam. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Gloria Alpiros from Burgos, Pangasinan. Shoutout kay Ernesto Fortis. Shoutout kay Robby Lara. Shoutout kay George Fortisa. Shoutout sa mga taga Valenzuela City, Manila. Ayan, from Johnny Batalona. Ayan, shoutout po yan ni Idol Johnny Batalona. Ayan, shoutout po sa lahat mga viewers natin dyan sa may Valenzuela City. Shoutout kay Ramon Navarro. Shoutout kay Jacqueline Ibad. Shoutout kay Roman Balag from Binangonan, Rizal. Shoutout kay Ami Prijoles. Shoutout sa De La Torre family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shoutout. Shoutout sa mga solid viewers natin dyan sa may Barangay Lagundi. Shoutout kay Bong Disulok, L V Albinto, Laika Lopez, Larmy Disulok, Trisha Disulok, Bibi Disulok, Edna Disulok, Ryan Disulok from Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa lahat ng Disulok family dyan sa Babatngon, Leyte. Shoutout kay Antonio Isanan at sa mga taga Samar. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Myra Joy Benahira at Jose Eli Bracamonte from Olongapo City. Shoutout kay Mark Lawagon from Bataan. Shoutout kay William Campomanes from Alaskan Vlog. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jubel Velasco. Shoutout kay Jeric Graida.
ng Pacific Plaza Towers Condominium. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Ronnie Pintason. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Kuya Abu T V from Toronto. Shoutout kay Arnel Gonzalez at kay Aldrin Bro Jake, Bro Dun, Bro J R, Bro Jason at sa lahat ng iba pang members ng Ragay Spiro and Anglers. Shoutout kay J-Boy T V. Shoutout kay Armen R. Ahido and Ahido family from Rosario, Cavite. Shoutout kay Jolix Sarsaba. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Andrea Nicole Alcones at uh, Eli Alcones at Romeo Alcones from San Teodoro, Oriental Mindoro. Shoutout kay Jeremy Gangi from uh, Guimaras. Shoutout kay Armando Suaverdes from Dipaculao, Aurora, Borlongan. Ayan, shoutout din natin mga ka-adventure yung mga kapwa natin may channel. Ayan, unang-una, shoutout kay Ma'am Mary Rachel Fuentes. Ayan, shoutout po sa ma'am. Maraming maraming salamat ma'am sa tulong na pinagkaloob mo sa amin ni Utol. Ayan. Kay Utol Rapis for Fishing. Ayan, shoutout kay John T V Vlog, Mister T V Vlog, Beres Piro, Kapinas Official at Elisa Vlog, Kapangandoy, Boss Bukbuk Fishing, Abuksay T V, C Adventure P H, Pandan Fishing Adventure, Rodjoy Fishing Adventure, Manoy Nel Vlog, Bossing Vlog, G C Adventure, Lix T V Official, C Badong Vlog, Wo Adventure, Banay Vlog P H, John Fishing T V, Reangler, Island God T V, Larry Amos, Hilario Lakwat Zero, Kapana T V Adventure, E E T V Adventure, John Lee Fishing T V, Kuya North T V, Carventure Mix Vlog, Nanay Robbie Channel, Regis Adventure, Archie Boy T V Official, Arnold Porocha Vlog, Bonbon Fishing T V, Kasisi Vlog, Judy Driver T V, Roger Lonor Mix Vlog, Ka-Fishing, Lokasi, Roger Arciso, Trailer Driver, Jasper T V, Vidimar Channel T V, Bicol Hunter Vlog, Jubin T V Boracay, M J Eric Adventure. Ayan, suportan din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. Ayan, sa mga nais magpa-shoutout, ay mag-comment lang po kayo sa ating comment section para next episode, sure ma-shoutout po kayo. So yun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode. God bless po. Bye-bye.